Dahil sa sunod-sunod na kainan noong holiday season, hindi maiiwasan ang pagdagdag ng timbang ng ilan sa atin.
Pero kung ayaw gumastos o magpunta sa gym, mayroong mga simpleng exercise na pwedeng gawin sa bahay para muling pagandahin ang forma ng pangangatawan. Alamin yan sa News to Go ni Micaela Papa.
Pagkatapos ng Lamon Marathon nitong Pasko at Bagong Taon, iisa ang nasa New Year's resolutions nating lahat. Ibalik ang alindog ngayong 2013. Pero tila tradisyon na rin yata na ibaon sa limot ang pag-exercise pagkatapos ang mga unang araw ng bagong taon. Ayon sa isang strength and conditioning coach, walang dahilan para isantabi ang ehersisyo. Ang functional core workout, simple at pwedeng gawin sa bahay. Ang bawat isang exercise, tinatarget na agad ang muscles sa likod, dibdib, abs, bewang at puwetan.
If you're a normal person or an ordinary person, hindi mo na masyadong kailangan ng crunches dahil mas marami naman siyang kapalit na mas maganda na hindi naglalagay sa spine natin ng too much compression.
Ang split squats, ginagamit ang bigat ng iyong katawan upang pagandahin ang core at leg muscles.
Isang paa nasa harap. At ang isang paa nasa likod. Okay? Yung paa sa likod, dapat yung toes lang yung nakalapat sa sahig. Okay? Habang diretso ang dibdib, okay, luluhod lang tayo. As low as you can get without touching the floor, and then angat.
Kung gusto ninyo ng extra challenge, umapak sa nakarolyong basahan o magdala ng anumang pampabigat sa isang kamay. Kung abs naman ang hanap ninyo, magplanking na sa halip ng nakasasawang crunches.
Wala kayong magandang sahig. Okay, kung wala ng basahan, o nang pwedeng patungan ng siko, okay na kayo. Okay? Ang plank natin, kung maalala natin, ay ganito ginagawa. Okay? Ka-side view. Okay? Yung siko directly underneath the shoulders. At ganyan. Dapat diretso ang ulo, likod, puwet, ankle. Paa, isang linya, hindi ka dapat bababa. Hindi ka nakataas. Isa lang.
Affordable naman ang stability ball na magagamit mo pa sa intense core exercise na stir the pot.
Ito po ang tinatawag na stability ball. Ayan. Maliit na ikot. Pwedeng maliit na ikot, pwedeng malaking ikot. Tapos,
Sa kaunting rubber tubing na ikakabit sa gate ng bahay, pwede nang mag-counter movement exercises na pampalakas din ng mga muscle sa braso at balikat.
kailangan maramdaman nyo na hinahatak kayo pabalik. So, dun nyo sisimulan yung tension nyo. Okay, now, magsa-squat tayo ng konti. Okay?
At sabay ipipress o itutulak paharap yung band, pinipigilan natin yung flexion na yan.
Okay, so stable.
From this position, you press the band up, hold it for 5 seconds, 2, 3, 4, 5, and pahinga. Pwede rin siya gawin sa 1, and balik.
Ang huling sekreto sa Balik Alindog ngayon 2013, magsama ng kaibigan.
So, yun. Wala silang kasama mag-workout, walang nagmo-motivate sa kanila. Hindi na-check yung form. Pinaka-importante yung form kasi. Kahit gaano kadali or kagaan ng ginagawa mo, basta maayos yung forma.
Micaela Papa, GMA News.